Ayan, daan muna kami dito sa Shoppers.
Mahal na
Pabango muna tayo ng libre. <laughs> Pabango na libre, no?
Use yun na.
Marami kasing tester dito.
Viral.
So, bago tayo lumabas, dapat mabango tayo.
Close?
Ha?
Ay, ito yung ba yung tester?
Ayan, no, testers, oh, Prada.
Ay, hindi yung tester ko.
Ayan, te, oh.
Ay, ito.
Diba? Coach. Ayan, oh, Burberry. Ito yung bagong Burberry pa, oh.
Yeah.
I-spray natin.
Oh, try mo nga, Beng. Ito ba nga? Coach. Ito, ano to? Alien?
Ay, Mugler.
Wala namang ano.
Mugler. Mugler.
Try mo, Beng.
Wala namang price.
Careful, ah.
Ikaw,
Mm, hold ko.
other side. Ay, ay,
Uy, mabango. Bigyan mo
Alin yung ba?
mabango.
ako, spray mo ako din eh.
Burberry her. Her.
Ay, parang sweet naman.
Hindi, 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 hindi.
Tama ba?
Bango nga eh. Oh, shucks, bango.
Meron Coach. Ay, ano? Ito yung Viva.
Viva? Ito, oh. Ayan, oh. Viva la Juicy.
Where? Where? Where?
Ayan, te, oh.
Hindi yan, ano, tester eh.
Ay, hindi ba? Ah, tester yung hinahanap mo. Versace on the floor.
Ito, oh.
Ayan, oh. Eh, try mo nga to, Beng, oh.
Viva.
Versace. Wala kasi price din eh, no? Hindi siya nakalagay.
Ayan, oh, thirty-two yung ano,
Ganyan kaliit.
Eh, bago.
Eto to. Versace yan. Eto yun. Ay. Iba.
Cha, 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 cha.
Chuche.
Cha, cha, cha.
Ang gaganda ng lagayan, no?
May matanda.
Iba. <laughs> Amoy, amoy matanda. Tapos amoy itong bata na to.
It's a truth.
Ano ba yung ano na yan? Yung polo na yan?
Meron ako na
Asan?
Ayan, oh.
ganito eh. Ito yung tester ko.
Wala price din eh.
Meron ako ganito. Ito, meron ako Senyora. Si, si. Tapos Levi, Levi, yung tester ko.
Senyorina. Mm-mm. May security na sila ngayon dito.
Ay, ito yung gusto nila.
Ayun, no.
Ito yung gusto nila. I-help mo ako.
Ano yan? Ah, Dior.
Dior.
O, try mo.
Gusto, maraming people gusto nila yung Dior.
Try natin si Dior. Careful, ah.
Ikaw?
Mm.
Okay.
Mm.
Baka, baka may giba, baka mabasag.
Mabango?
Uy, mabango din. Te, mabango siya, te.
Hmm. Dior.
Mm.
Oo talaga kasi perfume yan eh. Parfum.
Mm, eh, si Chanel. Ito, oh.
Ano ito? Tom Ford.
Beng, ito Chanel, oh. Ang ganda. Parang ganda ng kulay.
Which
Faint na faint. Ay, yun lang.
yung perfume nila.
Ay, nice. So, yun lang po. Tumingin lang kami tapos nakiamoy. Bango eh. Mamahalin dun. Dito tayo sa mumurahin lang. Oy, Bimbing, saan na yung bibilhin mo?
Hindi ako makaget over. Ang bango.
Ano ito ulit?
Ano?
Which one?
Um, yan. Chanel ata yan. Ano? Titingnan lang kami.
Hindi, hindi ito Chanel.
Dati, nung nakaraan dito din kami galing.
Dior.
Ah, Dior pala. Nakaraan dito din kami galing. Ito yung itsura ng aming downtown ngayon. Nagkaroon na ng konting snow kagabi eh. Yung may konting white na yung ating daan. Daan kaya muna tayo sa ano, Legislative Building. Ay, wag na lang. Silip na lang natin yung lake dyan kung nagyayelo. Ah, nagyayelo na rin.
Yeah. Ayos nga rin.
Tin? Wow. Puro flag ng Saskatchewan ngayon dito, oh. Ayan, oh. <laughs> Nagyayelo na yung lake kaso lang manipis daw. So, walang skating ngayon pa.
Nakatambay doon.
Mm-mm.
Yes. Ano kaya meron dyan?
Baka dyan sa park, baka may event. Dito muna kami sa subway. Tapos habang nagmimerienda, may sasagutin lang kaming isang tanong ng subscriber namin.
Ano nakalimutan ko na yun?
Oo nga. Tara, pasok muna tayo dito.
Turkey Rancher.
Ay, sorry. Eto, oh.
Ah, teriyaki.
Sa akin,
Ano yung dati pa yung in-order natin?
Ah, ito, teriyaki crunch. M D.
Ano? Maple with smoked bacon, Canadian cheddar lettuce.
Ayan.
Yeah.
Ayan, Turkey Rancher. Half lang.
Oh.
Ang daming choice eh.
And another one. Another one for that. Yeah.
Same. Yeah.
Same, yeah.
Sa akin,
Yeah.
Masarap yung habanero, yeah. Sarap yun, no? Habanero jack. Tapos ito yung mga toppings nila.
sa ano yung toppings po? Lettuce lang?
Masarap talaga pagka na-toast siya pa, no? <laughs> Dito tayo.
Ang, ang,
Ay, maganda dito. Walang tao, no? Good. Pwesto tayo dito.
ayoko, kita ako sa window eh.
Okay lang, wala masyado tao. So, dito kami sasagot sa, ano, sa tanong ng isang sa mga subscribers namin.
Meron sila kapihan.
Ay, oo, may coffee bar sila. Parang sarap magkape. Ayan, oh. Diba walang tao dito? Sadyain kasi tong area na to eh. Pa dito, maganda dito. Merienda lang.
Merienda tayo.
Nag-crave ako ng bread eh.
Mm.
Oo nga.
Kasalanan ni Bengbeng to eh.
Hindi kasi nakakasawa na yung mga pagkain namin. Yung ulam namin.
Puro Christmas leftovers.
Nung ano pa, leftovers nung <laughs> New Year. Kasi mga ham, hindi naman mabilis masira yun, diba? Mhm.
Mm.
Kaya tinapay muna tayo. Sarap.
Kaya kahapon nga, nagpaluto talaga ako ng ano, paksiw na bangos with talong, tsaka ampalaya.
Isda. Ang palaya. Mm. Ang sarap ng habanero cheese nila dito.
May konting spicy siya na.
Mm. Magkano yung gantong ano, tatlong putol?
Nasa nineteen ata.
Kasama na drinks?
Mm.
Pwede na, no? nineteen dollars may, eto oh. May gatas si Denise. Tapos, may isang tubig. Pwede na sa tatlo. Tsaka yung half na ganito, nakakabusog na. Sa atin kaya, magkano yung Subway na ganito?
Mm.
Kasi naalala ko dati, yung half neto, parang Siguro mga fifty. fifty pesos yung half. Ewan ko ngayon, magkano na. Diyan sa Pinas. Siyempre lahat ng mahal na, diba?
Hindi naman tayo nakakain dati nito ah.
Ikaw yun. <laughs> Ikaw yun.
Natikman ko to nung
Sa likod kasi namin pa may mga ganito.
mm, merienda mo pag sa office.
Pagka, ano lang, pagka may pambili.
Sarap yung pagkain. Yummy.
Masarap. Mm, masarap yung tinapay nila. Yan, basahin ko lang yung isa sa mga, ano, no.
One.
<laughs> Ayun na, Papa. Ayan, basahin ko lang yung tanong ng subscriber namin. Sabi niya, hey ALIT family, still watching pa rin kami sa mga vlogs nyo. Mahigit one year na kami nakasubaybay sa mga videos nyo. Magkano po ba need na budget for newcomer? Ah, pag newcomer ka dyan sa Regina, lalo na pag mag-start pa lang ng work. Sabi niya, hopefully magka-visa na yung husband ko na makapag-work na rin dyan sa Loblaw. Yan, magkikita rin kayo soon. Yan. Sabi to ni, ano, Elmer Matet Hernandez. And Papa, ano pala to Papa? Papunta dyan sa inyo din. Siguro sila yung last batch.
Love, <clears throat> love rin.
Oo.
<clears throat>
So, ano siya? Um, dito siya magtatrabaho kina Dadong. Tapos, uh, last batch siya, no?
Kasama, kasamahan ng ano, kasamahan ng isang daan.
Oo, kasamahan ng isang daan na hinire na mga naunang batches na, na nandito na. So, gusto niya malaman kung magkano daw yung need na budget. Kagaya sa kanya kasi, pagdating dito, sure na may work na. So, pagka ganun pa, more or less, magkano budget pagka padating siya dito, tapos sure naman na meron siyang work pagdating.
Mm.
At yun nga, yung sa bahay naman nila, may mga kahati naman siya.
<clears throat> Actually, wala naman siya masyadong dadalhin na malaking pera.
Mm-mm.
Kasi katulad ngayon, depende kung saan siya matira. Kasi hindi naman pare-pareho yung upa eh.
Mm-mm. Renta ng bahay.
'Di ba? Mm, pero dinig ko mayroong nagbabayad ng mga three fifty, four hundred, depende kung saang, oh,
Mm-mm. Sa hatian, no, kung ilan sila yung nandun sa bahay.
<clears throat> depende kung saan, saang area.
Mm-mm.
At saka magkano kung magkano ang renta nila.
Mm. Pero more or less, halimbawa, ang magiging monthly rental nila.
Mga let's say four hundred. Per he oo, mm, per tao.
Mm.
Inclusive na lahat yun.
Oo. Mura na rin yun sa four hundred.
Oo.
Halimbawa lang yan ah.
Mo ano lang yan, ah, ano lang yan, estimated ko lang yan kasi hindi ko naman alam, eh.
Oo. Mm. Tapos in case halimbawa, um, siguro mga fifteen days, magkakaroon na rin siya ng sahod nun, 'di ba?
Oo, once na pagdating niya
Mm.
pagdating mo dito, kung sa Loblaw ka magtatrabaho once na nasa training ka, bayad ka kaagad.
Mm.
Babayaran kaagad yung araw mo kahit nasa training day ka pa.
Oo.
Count na yon sa cycle ng, ah, ah, payday.
Mm.
Kaya <clears throat> halos wala ka na rin namang problemahin pagdating sa bayarin kasi sas makakasahod ka na rin naman, eh. Oo.
After two weeks.
Mm.
Pero sa two weeks na yan, dapat kahit papaano meron ka ring, ka ring ano, dalang pang-allowance mo.
Dep depende sa'yo kung gusto mo na magkasasakyan na sarili mo, bibili ka ng second hand.
Mm. Mm. So kung halimbawa may balak siyang bumiling sasakyan, ah, magkano yung more or less na dapat bitbitin niya na cash?
Sa ngayon mahal na, eh, five hundred, ah, five thousand, eh, yung five thousand na yan nasa two hundred thousand na yan sa atin.
Mm.
Kaya hindi mo na rin naman sa para sa akin lang hindi na 'wag ka nang bumili ng sasakyan. Maghanap ka ng mga makarpool dito.
Yung pwedeng sabayan.
Oo, kasi yung halos sa mga kasamahan mo na dumating, sa mga batch mo, halos may mga sasakyan na rin naman sila.
Oo, yung mga nauna na dito may mga sarili na silang ano, may mga sarili na silang sasakyan.
Mhm.
So pwede ka na makisabay kung may ka-shift kang malapit lang dun sa inyo or mismong kabahay mo.
Hmm, mag <clears throat> Mm, magbayad ka na lang.
Oo.
Mag-share ka na lang kung ano yung usapan ninyong dalawa, para hindi ka mapagastos.
Oo. Mm.
Sa pagkain naman, depende nama depende rin kung ano rin ang usapan niyo, kung magshi-share ka ba sa kanila or, ah, magluto ka ng sarili mo.
Mm.
Ganun pa gare ganun pa rin naman sa
So, sa mga gamit, like halimbawa, mga personal na mga needs niya, yun lang yung ipo-provide niya, no?
Oo, yung sa mga pang-hygiene mo, yung pang-groceries mo.
Groceries, pang-hygiene, oo. Yun lang yung ano mo, yung ipo-provide mo, tsaka yun nga, pagkain mo for two weeks na ano mo, pagdating mo, bago ka sumahod. So, more or less, mga magkano yun? Siguro may ano, no, limandaan, pwede na, no?
Hmm, malaki na rin naman yung limandaan, mm.
Malaki na. Sobra na yung five hundred, ano, five hundred dollars na, ano mo, baon mo. At least kahit papaano, may hawak kang pera pagdating dito.
Kasi kung mayro basta pagdating mo dito mayroon ka ng winter jacket.
Mm.
Meron ka ng kumbaga wala ka ng bibilhin na mga jacket pa or ano.
Mm, kasi winter ngayon, so medyo malamig para sa'yo pag dumating ka dito. So dapat meron kang winter jacket, winter boots, bonnet mo, o mga pang-warmer mo, yung inner mo na ano, na layer, ganyan.
Mga bonnet. Mm.
So kung wala ka pang ganyan,
Sa mga first timer kasi na nag-abroad.
sa, oo, sa, saglit lang, pag wala pa siyang mga ganon, mga dapat may, syempre dapat may pambili siya dito. So dapat kahit papaano mga
Hmm, dapat may pang Hindi, pero ano niya na 'yan, na-anticipate niya na 'yan na once na pumunta siya dito mayroon talaga siyang Oo, kahit dalawa.
mga ganong gamit. Sa bagay ngayon kasi, medyo kaya nyo pa yung ano eh, yung lamig. Dahil ang winter ngayon hindi malala.
Sa sa kaya, kaya pero sa first timer na nag-abroad, for example ako kung bago lang ako nag-abroad, galing ako sa tropical country, talagang iba ang lamig talaga.
Mm.
Kasi nakita mo naman 'pag dun sa atin, ay Baguio ang lamig, ay na nasa, ah, nasa eight lang ngayon, ay nasa zero ngayon.
Mm. ten degrees. Mm.
Kumbaga dun pa nga lang sa atin malamig na, na walang snow ang paligid.
Oo.
Paano pa kaya dito na 'di ba?
Mm. May mga ukay naman dyan eh.
Hindi mm, hindi niyo kailangan bumili ng mamahaling jacket diyan sa atin. Kahit luma okey na, ang importante na ma <clears throat> makatulong sa lamig na hindi kayo lamigin pansamantala.
Oo. Mm.
Kasi pagdating dito malay malay niyo mayroong magbibigay sa inyo ng kahit paisa-isang paisa-isang winter jacket, may kakilala kayo o yung mga kaibigan niyo or yung titirahan niyo mayroong mga gano'n.
Ay, oo. Mm.
Kaya huwag kayong masyadong magdala ng kung ano-anong maraming, ah, gamit.
Oo. Tsaka dito, kagaya niyan sa may Canadian Tire, may mga nakasale ngayon, forty lang ah, fifty. Okay na no, yung mga jacket doon.
Mm, hindi ka lang mapili, hindi ka lang ma-brand.
Mm. Oo, maganda na yung mga ganong price ng jacket sa Canadian Tire. So,
Kahit winter boots okey lang na wala, kasi hindi naman siya talaga gamitin dito, eh.
sa ngayong gantong kondisyon ng winter.
Basta hindi ka lang
Pero yung pang trabaho niya, may libre ba?
Ang pantrabaho niya alam ko mayroon silang supply.
Na boots?
Sa first, oo.
Ayun pala may, oo.
Bibigyan sila ng ano. Alam ko dadalhin sila sa isang store.
Tapos, papipiliin.
Tapos, oo, mm,
Ah. So, may,
may may budget ata sila na one hundred, one hundred ata, one hundred dollars.
mm, so may ano na daw, may boots na daw para pangtrabaho.
Eh, mm. Sa pagkakaalam ko ah, kasi ako dati mayroon din.
Mm.
May budget kami pagdating namin dito, binigyan kami ng budget na one hundred twenty-five. Depende na yan sa'yo kung mas mataas yung kukunin mo na nagustuhan mo, shoulder mo na yung sobra doon.
Mm.
Basta yung budget ng company, doon lang sila.
Oo. Pero sa ngayon, napakaswerte ng mga bagong dating kasi yun nga, ang winter ngayon, hindi ganun kalamig.
Mm. At saka hindi ganun karami yung snow.
Oo. Hindi sila ganun kahirap ngayon sa biyahe. Unlike sa nakaraang taon, na grabe yung snow. Ngayon, kita nyo ngayon yung jacket namin, hindi ganun ka kapal. Kasi nga yung lamig ngayon, nakakaya lang namin na ano, hindi kailangan makapal talaga yung jacket. Tapos nakakapasyal kami na nakasapatos lang. No? Hindi na mahirap mag-bundle up.
Kaya kung kaya kung mapanood mo to, ang video na to para talaga sa iyo to.
Mm. Sana hindi na late, no?
Para talaga, oo.
Kasi ngayon lang kami nakasagot sa tanong mo.
Para talaga sa iyo to kung kung ano pa ang dapat mo malaman, pwede ka mag-message sa F B namin or mm,
Oo nga, pwede ka pala mag-ano, follow nyo kami sa F B page tapos message na lang kayo dun.
mm, para pwede pwede kayo doon mag-usap kung ano pa yung gusto mo malaman na para mapadali sa iyo ang pagkilos uh, dito.
Ayun. Mm. Mm.
At
Sana nasagot namin yung tanong mo, no? Kasi sa pagkakaalam namin, parang yun lang naman yung kailangan mong i-prepare sa ngayon. Dahil for sure hindi ka naman na masyado mahirapan pagdating mo dito kasi marami kang mga kasamahan na mas nauna pa dito na pwede ding tumulong sa'yo. Diba?
Oo.
Ayun. Pwede kang mag-message dun sa ano namin, sa F B page namin kung may mga katanungan ka pa para masagot din namin diretso.
Para
At least hindi ka na mahirapan kung halimbawa may mga concerns ka pa, mga ganun. Yun lang naman. Si Dadong yung sasagot sa'yo dun. No? Tsaka kung ma-assign ka dun sa face nila ni Dadong, may tulong kang about sa trabaho, may tatanong ka, pwede mo naman tanungin si Dadong. Ano lang to eh, seryoso lang to sa personal, pero seryoso talaga siya.
seryoso talaga ako eh.
<laughs> Seryoso talaga siya. Eh baka mamaya pag na-meet mo siya doon, tapos sabihin mo, ay, si Kuya Dadong pala, suplado pala sa personal. <laughs> Di ba pa na? <laughs> Seryoso yan at suplado daw yan sa personal dun pagka sa trabaho. Ay, Papa, pagka nag-ano pala, what if kung mag-carpool siya halimbawa, may idea ka magkano yung bayad sa Kasamahan nila, yung makikisabay siya.
Depende kung magkano usapan nila, pero
Sa pagkakaalam mo.
dinig ko, pagkakaalam ko parang five dollars a day.
Mm. Balikan na yon?
Balikan yun.
Hindi na masama.
Papa, papunta, pauwi.
Ah, pwede na. Pwede na yun ah.
five dollars, eh kung ano mo yan.
Times mo in two weeks.
Ma, ma, bali, ano, sandaan sa isang buwan. fifty dollars bi-weekly.
Uy, okay na yun kasi ang gas dito mahal din. Maintenance mo pa sa ano, sasakyan. Isang daan. Pwede na.
Hindi mo naman kailangan na bumili ng sasakyan kaagad eh.
Oo nga.
Kasi ang dami ng mga uh, nagtatrabaho sa Loblaw na may mga sasakyan.
Mm. Sabay-sabay ka lang muna.
Ang gagawin mo doon, practical, mag-share ka muna kung sino ang pwede mo karpulan,
Oo. Kasi yung iba, hindi naman kailangan na yung magka-carpool sa'yo, kasamahan mo talaga sa bahay. Yung iba, nakikiusap dun sa mga kasamahan niya na, halimbawa, oo, malapit sa, ano mo, sa tinitirhan mo.
sino malapit. Mm.
Tapos, dadaan, dadaanan ka nila like mga thirty minutes before ng pasok nyo, mga ganyan.
Kumbag, mm.
Kasi si, ano, ganun din ginagawa, di ba?
Ang,
Yung dyan sa katabi natin, no? Ganon din ginagawa, nagpapa-carpool din sila, dinadaanan lang sila. So, okay naman.
at saka ano, uh, wala siyang problemahin sa maintenance, insurances, gas, kumbaga sasakay na lang siya, babayad na lang siya.
Mm. Mm. Doon sa may-ari ng sasakyan.
Ang advantage lang naman ng may sasakyan, kung may puntahan ka na sa pansarili mo,
Anytime makakaalis ka, no?
anytime makakaalis ka.
Oo nga.
Pero maano mo rin naman yan.
Mm.
Ma makamit mo rin naman yan pag uh, umabot ka dito ng mga one year. Ma-figure out mo na yan kung paano mo pakilusin yung sahod mo,
Mm.
yung sarili mo, kung na hindi ka mahirapan. Tsaka kailangan mo talaga. Kasi for example, after one year, pa-process na yan ang mga papel niya eh.
Mm.
Kailangan mo na mag, uh, magkuha ng exam para sa driving.
Kasi yung pamilya mo, syempre, papunta na dito.
Kasi, oo, siyempre preparation mo yon para pagdating ng family mo dito, may service ka.
Mm. May service na kayo.
At saka may license ka na na uh, Saskatchewan uh, license.
Mm. Yung sabi mo sa iba na mag-ano na,
Mag-practice test sa online
Mm-mm. Para pag sanay na sila,
para pag uh, okay na, eh, kung kaya mo naman na hindi ka mag-practice, mag-take ka ng exam.
tsaka kung pasado ka na at okay ka na sa ano mo, sa pag-practice mo dito ng driving, pwede ka nang mag-road test.
Yung driving dito, rules lang naman yung ano, yung susundin. Kasi kung ikaw ay marunong na mag-drive sa Pinas, madali na lang para sa iyo yun.
Mm-mm. Mm-mm. Sundin mo lang talaga yung mga traffic rules dito.
Mm.
Madali ka lang makapasa ng driving test, ng road test. Hanggang dito na lang.
Sign off na muna kami mga ka-viewers.
Oo. Oo, so hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood ng mga videos namin, tsaka sa inyong suporta. Ingat-ingat.
Mm.
Bye-bye.
Siningit lang namin yung video na to. Galing kami sa sa uh, ano namin, nagbisita lang kami sa anak namin.
Oo. Oo. Doon sa columbarium kanina. Kasi New Year, syempre, kailangan natin dalawin
Mm, medyo late na yung pag-visit uh, namin kasi yung tagabantay doon, mayroon din silang mga activity kasi na, na dapat nila puntahan. Kaya pinalipas na namin yung yung taon.
holidays.
Oh. Oh, sige mga ka-viewers, at sa huli, salamat sa inyo at salamat sa mga nanonood palagi.
Ayan. Maraming salamat ulit. Bye-bye. Ingat-ingat. Bye, Beng Beng. Bye. Noisy. Tara na?
Okay.